Hello guys! Yan, everyday niya ginagawa yan guys, nagpapakain ng uwak. So, hindi pa naglalapitan. Yan, pero nandiyan na sa puno. Sila guys. Every morning niya ginagawa yan. Papakain ng uwak. Ang dami niyan guys. Natakot yata sa akin. <laughs> Natakot yata sa video guys. Hindi nagbabaan. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ang dami guys na. Ayun na. Dami na kuya. <laughs> Dami na. Yan. Ayan. Kukuha lang yan sila guys ng ano, ng kanin. Tapos aalis na. Ayan o, may bitbit na kanin. Ayan. Ayan. Namumuti yung tuktok nila guys. So ibig sabihin may kanin na silang dala. Ayan. Yan. Nakakuha na ng kanin. Hmm. Ubos yan guys yung kanin na nilagay. Isang plastic bag. So ubos yan hanggang mamaya. Ayan. Binabalik-balikan nila yan guys. Yan.